Ang question ngayong araw ay:
Ano ang eupimistikong pahayag? Ang eupimistikong pahayag ay paraan ng paggamit ng magagaan at magagalang na salita upang ipahayag ang mga bagay na maaring makasakit kung sasabihin ng diretsahan. Layunin nito na maging magaan sa pandinig at hindi nakakasama sa damdamin ng taong pinatutungkulan. Halimbawa, sa halip na sabihing patay na siya, mas ginagamit ang sumakabilang buhay na siya. Kapag may taong tinanggal sa trabaho, sinasabi nating nagbawas ng empleyado kaysa pinatalsik. Kung ang isang tao ay may sakit, madalas ginagamit ang pahayag na may iniindang karamdaman imbes na diretsong may sakit. Marami pang karaniwang halimbawa ng eupimistikong pahayag sa araw-araw na usapan. Sa halip na sabihing mahirap, mas ginagamit ang salitang kapos sa buhay. Kapag natalo naman sa paligsahan, sinasabi ring hindi pinalad kaysa natalo. Sa ganitong paraan, nagiging mas magaan at mas katanggap-tanggap ang mga salitang mahirap tanggapin kung direkta itong babanggitin. Mahalaga ang paggamit ng eupimistikong pahayag dahil ito ay nagtataguyod ng respeto at malasakit. Nakakatulong ito lalo na sa mga sensitibong usapan tulad ng kamatayan, pagkakasakit, o pagkabigo. Gayunpaman, hindi rin dapat sobra ang paggamit nito dahil maaari itong magdulot ng kalituhan kung paligoy-ligoy ang mga salita.